Hello mga katropa. Uh, si Uno, tuluyan ang namaalam mga katropa. <clears throat> Uh, hindi ko na video mga katropa kasi hindi ko kayang i-video mga katropa. Pasensya na sa huling sandali ni Uno na hindi nyo makita. Tapos na namin nilibing mga katropa si Uno. At uh, yun nga, lahat kami matamlay dito mga katropa, mga kapatid niya. Yan. Lahat kami matamlay kasi sumama din sila sa paglibing kang Uno. Uh, nakita nila si Uno na wala nang buhay. Yan. Yung mga kapatid niya ni Uno mga katropa, matamlay. Yan. Sana yan? Matamlay. Pati si Jojo mga katropa, matamlay din yun. Uh, umalis na. Yan. Pasensya na mga katropa kung hindi ko napakita sa inyo ang huling sandali ni Uno. Kasi hindi ko kayang i-video mga katropa. Uh, pagkatapos ng trabaho, nilibing ko na siya mga katropa. Umaga, pinakain ko pa si Uno, niligo. Tapos pagkatanghali, ayun, okay pa si Uno, pinainom ko siya ng tubig na may asukar para maglalakas siya. Tapos pagka alas singko mga katropa, pag uwi ko galing trabaho, si Uno wala na. Wala nang buhay. Kaya nagpaalam na kami at nilibing namin mga katropa. Kaya yung mga kapatid ni Uno, matamlay. Yan. Matamlay lahat. Hello mga katropa, matamlay kaming lahat kasi wala na si Uno. Matamlay kami. Tapos na namin nilibing si Uno. Di ko kayang i-video mga katropa kasi masakit sa kalooban na makita si Uno ililibing. Pasensya na mga katropa, hindi ko napakita si Uno sa huling sandali niya. Kaya yung mga kapatid niya, matamlay. Yan si Tris mga katropa, matamlay. Kasi nakita nila din si Uno, sumama sila sa paglibing. Yan po, si Cuatro at saka si Dos. Matamlay, wala na si Uno. Cuatro, wala na si Uno. Si Cuatro at saka si Dos. Sila na lang tatlo. Halika. Huwag na kayo umalis ha. Dito lang kayo. Sige, inom, inom, inom.
Di na natin makita si Uno. At ito na lang ang ating mga alaga. Ang tatlong kapatid ni Uno. Uh, pasensya na mga katropa kung hindi ko natulungan si Uno na mm, magtagal ang buhay niya. Kasi meron din akong trabaho, hindi ko siya matutukan. Uh, pagbalik ko alas singko, wala na ang buhay si Uno mga katropa. Hanggang dito na lang mga katropa. Maraming salamat sa inyo.